Sumikat na ba? Hindi pa. Uy! Kita nyo guys, oh. Ganda. Ganda ng view. Ayan. Ayan siya, ganda. Good morning guys. What's up? So, medyo madilim pa.
Pwede na!
Pupunta kami ngayon sa La Presa para mas tunghayan yung sunrise dito sa Marinduque. Actually, last week ko pa to gustong gawin. Kaya lang, nakalimutan kong gawin. <laughs> So ngayon, buti clear skies. Pupunta kami ngayon sa La Presa. Let's go!
So yan, dito tayo sa Barangay Matalaba and hindi pa maliwanag, no? Ito na yung liwanag sa horizon pero wala pa yung araw. So pagdating natin dun sa spot na pupuntahan natin, talagang makikita natin yung pag-angat niya. Kung di ako nagkakamali, hindi ko alam kung kita nyo sa camera eh. Nakikita ko na sa din eh, sa langit yung Saturn. Kasi sa 26 ngayong August 26, lalabas yung kanila. Pinakamalapit na distansya ng Saturn sa Earth. Ayun oh, kung kita nyo maliwanag sa medyo sa left hand side ko sa langit. Teka, ano ba? Ayun, yun yung Saturn. Yun oh. Saturn yun.
Pwede na!
Eh, pagdating ng 26, sa pinakamalapit na distansya sa Earth, so as per the astrologers, astronomers, makikita ng naked eye yung kanyang rings. So, abangan nyo sa August 26 yun. And yeah, ngayon punta tayo sa La Presa, sa magandang spot dito sa Santa Cruz, Marinduque, na puntahan para mag-aliw-aliw and also para panoorin yung sunrise kasi mataas siya and maganda yung view niya, sobrang ganda. Yes, so puntahan natin yun. Last week ko pa gustong puntahan yun sa nung birthday ko, but nakalimutan ko or dahil ano ba yung ginawa ko <laughs> nung gabi bago yun. Nakalimutan ko eh na kailangan kong gumising ng maaga para salubungin yung sunrise.
Uy, sana hindi naman masyadong cloudy sa horizon. Ay, may clouds. Tingnan natin, sa malayo naman siya eh. Sana makita yung araw, sunrise. Sayang pagising ng maaga, ilang oras na tulog ko. Dahan-dahan lang tayo dito kasi ganitong oras, minsan may tumatawid na aso. Kahit anong oras naman, mapatanghali. May aso na tumatawid bigla. Gaya na nangyari sa akin dun sa Torrijos ba yun? Oh, bigla na lang tumawid, hindi mo kita, galing sa bahay pala yung aso. Na napakalapit talaga. Safe lang tayo sa pag-drive. Yes. Oh, ang ganda pala ng kalsada dito, oh. Parang runway. Parang runway kalsada. Sama ko nga pala si Bunso, ang kasko. Pinagdala ko siya ng camera para makunan naman yun ng magandang picture. Yung sunrise. Si Kanto, aspiring photographer eh. Siya rin gumagamit dito kay Shadow pag nasa work ako. Oo. Siya yung nakapagtala ng 14,000 kilometers kay Shadow habang wala ako. Gamit ko lang si Shadow hanggang 3,000 na ata. Siya na ulit yung gumamit. Ginagamit niya kasi pagpasok ko sa school. 2 hours sa yung layo. Oh, hindi pa. 45 minutes by motor yung school nila sa Kapitolyo. Bahay ng Buwak. So ito, malapit-lapit na tayo. Ang ganda talaga ng daan dito ngayon, lawak, no? Ang problema lang yung kalsada sa pa-north. Malapit na kami. Alright, loko-loko na yun ah. Sakyan ah. Ingat-ingat lang dahil maraming humps dito. Pagdating nyo sa crossing ng Taytay, manan kayo. Madami ding humps dito eh. Saan ba yung mga humps? Parang tatlo ata o apat na humps. Ito pa, may isa pa. Humps. Umaga pala, tumatakbo ang mga tao dito.
Humps. Humps, humps, baby, please. Siguro naman mahina na yung windows kasi mabagal lang ako. Binuksan ko kasi yung visor ko kasi nagpa-fog. Yeah, kailangan na bumili ng ano yun? Ano ba yun? Anti-fog. Anti, matawag dun? Yung, makalimutan ko. <laughs> Yun. Kalimutan ko bigla. Ano ba tawag dun? Yung anti-fog na lens. Tapos pinlock. Yan. Pinlock lens. Pinlock ready naman itong helmet natin. So pag-aali ko nga din dito, barangay road kasi to. So masikip. Minsan may kasalubong tricycle. Ingat-ingat na lang. Makagayan sa may motor. Motor lang pala. Parang minsan may jeep din dito eh. Oh, may jeep din pala dito ang dumadaan. So, di ba napakakipot? So, manggigilid ka lang talaga. Manggigilid ka lang talaga. Oh, medyo lubak ah. Bak, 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 bak. Uy, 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 uy. Ow! Let's go! Parang malapit na. Lumiwanag na. Lumiliwanag na. So, munang sumikat, anong oras na? 5:13. Ang sunrise after, as per sa app is 5:40 dito sa Marinduque eh. So, let's see. Tara, tara. Kailangan natin umakyat para makapag-set up. Oh, magsiset up pa pala tayo ng camera, no? Alright. Sana maganda tong kwan. Sana maganda tong kwan natin. Uy. Ah! Tricycle. Wala yung kwan eh. Wala yung tawag ito. Hello. Uy, may mga doggies up ahead. Busin na lang natin in advance para maka naman sila. Makapag-prepare o makaiwas sa pagdaan natin, no? Alright. So, mga ilang minutes pang akyatin ito. Ang bagal ko lang, ha? Sa 40 lang ako eh. Pero malapit na rin tayo. Konting akyat lang ito. Actually, sarap nga din i-bike nito. Paakyat. Mga iba naglalakad lang eh. Lalo na pagbarkadahan kayo, maramihan. Uy, ang gandang maglakad dito. Ah. Wala lang palang ilaw dito. Yan. Eh, hindi ko lang din alam kung pwede mag-overnight dito kung may tent ka, no? Mag-camping kayo.
Hindi ko lang alam kung pwede. Sino bang pwede matanong dyan? Sa tourism office o kaya dito sa what? Local barangay, sa barangay hall. Pwedeng itanong yan. Pero wala kasi ako nakita nagpo-post na kwan eh. May merong yun, overnight o nagka-camping dyan sa taas. Diba? Medyo zigzag-zigzag din dito. Zigzag road. Woo! Malapit na yung sunrise. Nagiging ko na eh, orange na yung horizon. Oh, yeah. Oh, maliwanag na rin dito sa taas. Ngayon lang ulit ako nakabalik dito eh. Last year, umakyat kami dito mga dalawa, tatlong beses. Picture-picture kami. Ayan, nandito na tayo. So, dito tayo mag-parking sa tabi. Doon pa, doon ako nagpa-parking dati sa kanya. Yan, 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 yan. May open space dito eh. Tayo mag-parking. Sana, hindi ka nang malambot yung lupa. Alright. Yes, thank you, Shadow. Oh, dito na tayo. Dito na tayo, guys. Joke lang. Akit pa tayo. Akit pa tayo ng bundok. Pero konting lakaran lang. Sobrang konti lang. As in, dyan lang. Sumikat na ba? Hindi pa. Uy! Kita nyo guys, oh. Ganda. Ganda ng view. Mamaya akit tayo. <laughs> Dapat mamaya natin pakita. Pag-akit. Whew! <laughs> Nahingal na ako ah. Hindi na ako pag-exercise.
A few moments later.
Pahinga muna tayo. Ano? Taytay. Unang parang. Oh, BBM? So dito, punong parang. Dito pababa dyan, taytay. Dito, kabila, Hagimit. Sa kabila, boundary. Diba? Hindi yung boundary nila. Okay. Ito na yung reveal. Ang view. Oh, diba? Ang ganda ng view.
Kitang-kita sa horizon yung ano ba yan? Quezon. Tapos dito banda. Paikot yan eh. Quezon. Doon pa yan. Di ba? Kitang-kita. Abangan natin yung sunrise. Kaso above the horizon, mga ilang degrees ba to? 5 degrees above the horizon. Makapal yung clouds, no? Tapos magbe-break siya. After 5, magbe-break yung clouds. Tapos meron lang konti dun sa taas. So, ano bang technique yun? Ay, ito natutunan ko ito nung cadetship ako. Cadetship days, ang pagsukat ng degree mula sa horizon, patong mo lang yung closed fist mo nakatayo. Yan. Yung patong mo yung sa baba, yung taas niya, 10 degrees yan. 10 degrees. Sa pag-celestial observation ng mga heavenly bodies. Alright! Woo! Ganda! Ganda! Doon yung pier eh. Barangay Bayabod.
Ito yung view dito sa La Presa. Diba? Punta ko lang yung kabila. Yung peak doon kung ano, saan ba mas maganda. Dito ang dami nakaharang na puno sa kabila, sa kaliwa. Let's go. Ito sa taas tong peak na to, kaya lang is ang daming puno-puno sa gilid. Uy, ito ko. Narinig niyo ba guys? Nature na nature dito. You're one with nature. Wow. So ang pinapakay namin dito is maabutan yung sunrise. Kaya lang, ang daming cloud sa horizon. Pero after 5 degrees naman, pag-angat niya, siguro mga alas 6, 6:15, ano oras na ba? 5:30 pa lang eh. Around that time, ito na siya. May visible na siya. Makikita na natin.
A few moments later.
Yan yung haring araw, nakalabas na siya kaso overexposed sa camera oh. Pakita ko na lang sa one picture and go. Yan. Yan siya, ang ganda. Worth it na worth it ang pagising sa umaga para makita ang sunrise. Nakaka-relax and syempre sunrise symbolizes new beginnings. Bagong araw. Maging productive tayo ngayon. Sa pang-araw-araw. Kita nyo ba doon ako? May mga bangka eh. Oh. Tsaka ngayon parang low tide.
Low tide ngayon. Wala bang buwan ngayon? Walang buwan ngayon, oh. Oo, nagkaka-new moon lang ata nung last week. Last week pa ba? So siguro, feeling ko magpa first quarter pa lang bukas eh. Bukas lalabas yung buwan. Crescent moon. Kasi low tide eh. Nasa kabila yung buwan. <laughs> Ayun, natabo na ulit si Haring Araw. Kita-kita mo na yung kanya, yung hugis niya actually. Ayun. Mamaya, pagtaas pa niya konti. Worth it na worth it ang pagising sa umaga. Ganda ng view. Diba? Actually, maganda rin magtayo dito ng one eh. Yung breakfast squad. Parang kainan, no? <laughs> Ma-appreciate mo talaga yung nature tsaka yung view. Ganda, nakaka-relax. Tahimik. Oh, marinig mo lang yung one pala pag may nagmimisa doon sa Malabon Church sa Napo, Barangay Napo, sa Malabon. Dinig dito yung one eh, pare. Tsaka yung mga tunog ng tricycle. Pero hindi naman siya nakakasira ng moment, no? Kasi mas mangingibabaw pa rin yung tunog ng nature, yung mga kalabaw, baka, tsaka yung mga, you know, yung mga kuliglig ba yan? Ang tawag niya? Ayun, tunog na tunog pa talaga. Nature. So yun, medyo umiinit na. Maya maya, bababa na rin kami. So worth it. Ganda, punta rin kayo dito guys. Comment down below kung anong mga ginawa nyo dito noong pumunta kayo dito sa La Presa. So dito lang sa Barangay Taytay, Santa Cruz. Gandang tambayan. Oh, medyo may fog-fog pa doon. Mga mist. Hindi lang masyado makita siguro. Ganda. Woo! Sana next time pagbalik ko, maikutan din natin yung ibang tourist attraction dito. Ilang concern ko lang dito yung pag may maakyat, iniiwan yung basura nila, may pizza box pa. Ano ba yan? Alagaan natin tong nature. Ang ganda ng view dito. Comment down below kung anong ginawa nyo dito at kung nakapunta na rin kayo dito sa lugar na to. Yeah. So thank you guys. Dito ko na rin i-end tong vlog. Bababa na rin kami maya maya. Salamat! And see you on the next video. Don't forget to like, share, and subscribe sa ating channel. Malaking tulong yan. Salamat guys. Ciao!